Hello sa aking mga kapamilya, kaibigan, mga kamag-anak at mga followers. Kain po tayo. Ito na po yung ating hapunan. Ayan, tatlong itlog, uh, ginataang langka, at saka atay. Ayan. Ayan pagkain natin ngayon. Kain po tayo. Ito na po kasimple ang buhay low carb. Ayan. Pag maaga kumain, masarap ang tulog. Ayan na po. Basta sa pag gusto niyo pong mag low carb, basta pag nagutom kayo, doon na po kayo kakain yan. Pag nandito na kayo sa low carb, nako, ang sarap. Masigla po dito. Iba pong iba po pag naka-high carb ka. Tingnan nyo. Pag naka-high carb ka, after mong kumain, kuminsan, nakakatamad kumilos, di ba? Kuminsan, ang epekto, inaantok pa. Katatapos mo lang kumain, inaantok ka pa. Dito, hindi. Yan, pag naka low carb ka, pagkatapos mo kumain, masigla ka. Yan. Ibang-iba po talaga dito. Mas healthy talaga pag naka low carb ka. At saka mas malaking malaking tulong sa malaking tulong yung nagpa-fasting ka sa health ng isang tao pag nakapag-fasting ka. Pero ang fasting naman hindi po ginagawa yan.
Basta umiwas ka lang sa mga umiwas ka lang sa mga high carb, sundin mo lang lahat yung nasa food guide. Pag nagawa mo lang yun, sure po yan, hindi ka makakaramdam na ng gutom. Ayan. Doon pa lang, doon pa lang natin, doon pa lang yung time na sisimulan mo muna mag-fasting. Ayan. Kasi bakit ka pa kaka, kakain kung hindi ka, ah, bakit ka pa kakain? Oh yeah. Hindi, ba't ka pa kakain kung hindi ka naman nagugutom?
Uh, can I use maybe can you make the I
Mga six minutes lang po ako. At saka napakasimple ng buhay ng pag naka-low carb ka na. Kasi pagkagising mo, tayo ka lang, wala na. Kasi hindi ka naman nakaramdam ng gutom. Kung may gusto kang gawin, ganyan. Kung pag pumapasok ka namin, pag pumapasok ka naman, maliligo ka lang, ganyan, pasok ka na. Pagdating mo sa opisina, gawa-gawa ka na lang, ganyan, ganyan. Hindi mo na kailangan mag, ano. Hindi mo na kailangan mag-isip pa ng kung anong kakainin ko pagdating. Wala, wala nang ganun, ganun. Kahit hindi ka na mag-isip ng ganyan.
I think I will going this is uh this is the one. So we can we can write here. We can write. And this one the other one.
Kain ko, five, five twenty-five. Ang bukas na to. Kakain ako bukas ng mga swerte na yung mga twelve. Yan, kakain ako ng twelve. Ang haba-haba rin yung kahit pa paano, ang haba-haba ng fasting ko.
Okay, this one. Okay, I will of course
Isipin mo yung hindi ka kakain.
picture again.
<clears throat> Araw-araw ka nagpa-fasting. Ang pinakanakinabang nito sa ginagawa mo pagpa-fasting ay ang iyong liver. Ayan, napagpahinga mo ng kung gaano kahaba, kahaba ang pagpa-fasting mo, ganun din katagal nakapagpahinga yung liver mo. Kung araw-araw mo ginagawa, tingnan mo kung ano, kung, kung ano magiging epekto nun. Magkakaroon ka ng healthy na liver. Hmm, di ba?
Kaya kung gusto mo ng healthy life, change your lifestyle na, mag-low carb ka na. Maraming salamat and thank you and God bless!